Okay, so all right, no? Mga kaigsuonan, maayong buntag, maayong udto, or maayong hapon diha ninyong tanan, no? So, niya na pud ta, <laughs> no? Ang atong Cardo Kritiko, paminaw lang mo, no? Muhatag tag mga ideya, muhatag tag mga komento, no? Pwedeng ganahan mo, pwede pong dili, no? <laughs> Sa ato pong mga kaigsuonan o mga kababayan sa Katagalugan, no? Magandang araw sa inyong lahat, no? Andito uli yung inyong kakardo Kritiko, no? Magkri-criticize tayo, magbibigay tayo ng mga komento ng abot sa ating makakaya, no? At nasa inyo yan kung sasang-ayon kayo at posibleng oo, posibleng hindi. So, ang pinakamaganda lang eh tapusin nyo <laughs> yung vlog natin o yung video ito, no? So, yan. Pag-usapan lang natin itong bagong new undersecretary, no, ng Palace o ng Malacanang, no? Yung Presidential Communication na <clears throat> Office, no? Itong si Attorney Claire Castro, no? So, bago ito naging no, bago ito kinuha ng Malacanang, ang inyong lingkod ay nanonood na dito, no? Mayroon siyang programa sa YouTube. Hindi ko lang matandaan kung yung ba ay simulcast sa radio. Basta alam ko mayroon siyang radio YouTube channel. Yan yung Batas with Attorney Claire Castro, no? Hinahangaan ko na to, no? Kahit hindi pa to kinuha ng administrasyon ngayon, isa ito sa mga hinahangaan natin. <clears throat> Hindi naman masama na kahit tayo ay nagba-vlog din, ay hahanga din tayo sa ibang mga nagba-vlog o isang vlogger, no? Ang importante sa atin, lagi tayong parang mayroong sinusunod na pamantayan, no? Ayaw natin ng mga masyadong bastos, masyadong intrigero, no? Wala namang ang mga pinagsasabi ay puro intriga, walang mga kaukulang dokumento o mga pinanggagalingang source katulad ng mga mismong mass media, mismong mga TV station, no? Tayo umaasa lang naman tayo dyan eh, no? Galing sa mga dyaryo, no? Galing sa mga TV station, binabalita nila, tapos binibigyan natin ng opinion, puna, no? Kini-criticize natin yung mismong laman ng balita, no? So, ganun tayo, no? Kaya ito si Atty Claire Castro, isa sa mga hinahangaan natin to, no? At sabi ko nga dyan sa pamagat ko eh, mabibiyak yung ulo ng mga DDS vloggers nito, no? <laughs> At sabi ko pa dyan sa baba, kung intriga din lang ni Digong ang ilalabas niya sa anumang pagpupulong sa media, sa YouTube, eh hindi obra dito kaya Atty Claire, no? Kasi ito si Atty Claire, eh pinipilit nito na maglabas ng kanyang mga paninindigan, kanyang pahayag na may mga basihan. Kumbaga, kahit walang basihan, yung common sense, ika nga, no? Ano ba yung gugustuhin? Ano ba yung pipiliin ng tao? Yung mali ba o yung tama, no? So, <laughs> ito, papakita ko sa inyo. Ayan, no? Yan. Sa dami-dami ng mga blinag, no, ni Atty Claire Castro. Yan. Yung nasa bandang kaliwa ay si Roque, no? <laughs> Binanatan niya ni mayroong isang episode si Atty Claire na tinalakay niya, no? Mayroon ding mga problema o mga usapin tungkol naman sa mga ginagawa ni Senator Tulfo, Raffy Tulfo, no? Mapapanood nyo yan kung gusto nyo panoorin. Ang ibig ko lang sabihin, kakaiba nga naman, no? Maging ako, ganun ang ginagaya ko, no? Ayaw ko ng mga di umano, no? Yung gagamit ka ng mga di umano galing sa aking puting ahas, <laughs> no? Ayon sa aking source, no? Ang hirap nun, ah. Pwede kasing hearsay lang yun, eh. Nagkukunyari ka lang na mayroon kang pinanggalingan ng iyong mga sinasabi. Pero sa totoo lang, gawa-gawa mo lang yun. Mga critical thinking na malayong malayo sa katotohanan, no? Puro pag-aakusa na wala man lang tawag nito, walang katiting na ebidensya. At ang mga vlogger na yan, sa totoo lang, mahilig yan sila gumamit ng mga soundtrack, no? Alam niyo naman siguro yun. Ako hindi ko kabisado lahat ng mga soundtrack na yan, pero yung mga kaigsuonan, mga kababayan, yung pag bumanat sila, may kasamang palakpakan, no? May maririnig kayo pag nagmura sila o kinutya nila yung isang tao, mayroon silang pinipindot diyan na soundtrack, ang tawag yata niya, no? Na nagpapalakpakan, nagbubu, bu, bu, ganyan, ano? Mayroon ding <laughs> may sound pa, no? Yung tipong ginagawa nilang kwela yung kanilang pamumuna, pagbabanat, no? Kumbaga, kaaliwan, no? Comedy, pakwela, no? Sawang-sawa na tayo niyan. Kasi ang gusto natin dapat seryoso lagi ang pag-uusap natin. Pero itong si Atty. Claire, seryoso yan. Magbibigay ako ng isang video niya, no? Bago lang na video ito, no? Pakinggan natin.
Okay? Pero syempre, nandyan pa rin, di ba? Ang kanyang award. Imagine mo, na-vote talaga siya. Na-vote siya as most corrupt. Okay, basahin nga natin. President of the Philippines responsible for more than 1,000 extrajudicial killings, endorsing vigilantism. Ito yung sinabi
Yan. Isa sa mga halimbawa natin yan, na pag nagtalakay itong si Atty. Claire, mayroong pinanggalingan yung kanyang mga dinidiscuss. Tulad niyang binabasa niya, mukhang galing yan sa isang magazine na naglabas ng parang award o ano bang tawag natin doon, isang mapagkakatiwalaang grupo internationally na nagbigay ng komento sa pinaggagawa ni Duterte. So hindi siya ayon sa aking source, ayon sa aking puting ahas. Alam niyo siguro kung sino yung mahilig gumamit ng puting ahas na yan. Hindi kayo nagkamali, no? Yung Maharlika na DDS vlogger, no? Ganon sila, no? Puro intriga ayon sa aking source. Pero itong mga ganitong klase, sila Atty. Claire, maglabas sila ng kanilang mga punto de vista, yung kanilang mga opinion, galing na sa mga dyaryo, telebisyon, o kaya na-interview yung isang politiko at doon sa interview yun ay ginawa ng istorya, kinontra natin o kinontra ni Atty. Claire, pinakita yung mga background ng taong yun. Yun ang totoong kwento, no? Hindi yung puro hearsay, yung sabi-sabi lang, bulong-bulungan yan, no? At sinasamahan lang. Ito mga DDS vlogger sa totoo lang, ang galing nila dyan sa mga paggamit ng mga soundtrack, no? Maiinis yung tao, iinisin nila yung tao laban sa kalaban ng kanilang suportado, kunyari si Digong, ano? Kaya pagtatanggol nila laban kunyari kay Trillanes. Pag bumanat sila kay Trillanes, kahit na pagmumura yan o kung ano, hahaluan nila ng palakpakan, no? Kaya talaga namang akala mo eh sila ang tama dahil may mga soundtrack ang maririnig. Pag binanata nila, may kasama pang boo, no? Binubo yung ano, yung binabanata nila. Soundtrack lang yun. Pampasarap, ika nga. Pero siguro naman nagsawa na kayo dyan, no? Magsasawa na tayo. Hindi natin nila lahat, pero kung intrigero din lang, no? Puro lang paninira, sinusuportahan yung patayan, sinusuportahan yung pang-abuso ng mga Duterte, eh hindi naman kwela na yun, no? So ituloy natin itong video. Isa to sa mga vlog ni Atty. Claire.
Sabi ni ano, ni Science and Facts. Okay. Duterte has made a mockery of rule of law in his country. Oh, paano to? Hindi ba ito ay sign ng dictatorship? Ito yung, di ba? Okay, said Drew Sullivan, editor of the Organized Crime and Corrupt Reporting Project, and one of the 9 judges who made the selection from the nominations submitted by journalists. Atik, ano ba itong description na yan?
Yeah, no? So, kahit di natin tapusin, no? Kahit di natin tapusin, eh pinapakita lang dito na kaya sila mahihirapan dito, ano? Kaya sila mahihirapan dito kay Atty. Claire. Dahil hindi ito nangiintriga lang, no? Katulad ng binitawan niyang salita na itong si Duterte ay Nagpakawala ng akusasyon na di umano sa panahon ni BBM ay lumalala na, bumabalik yung mga droga, no? Alam naman natin yan. Matagal na nilang pakulo yan. Kahit nung nangampanya siya nung 2015, 2016, eh ganyan na rin ang pakulo nila. Ginamit nila yung mga kriminalidad, droga, para pabanguhin yung sarili nila. At ito na naman, gano'n na naman ginagawa nila. Sinisiraan nila yung bagong administrasyon ngayon tungkol dyan sa droga. Malakas na daw sa Cebu at Davao. Iyon ang napakalaking pagkakamali. Dahil itong si Atty. Claire Castro, ay binanatan niya si Duterte. Kumbaga, loko-loko ka pala eh. Parang ganito, ano? Tonto ka pala eh. Ha? Bakit mo isisi sa kay BBM yan? Eh, yung mismong Davao City eh, anak mo yung nandyan. <laughs> Di ba? Sa pool, di ba? Hindi gumagamit yan sila Atty. Claire ng mga patawa, mga soundtrack na nagbubu, mga soundtrack na nagpapalakpakan. Pero talagang malinis yung kanyang vlogging, yung kanyang pamamaraan. Ebidensya sa ebidensya, issue per issue, punto per punto, at sasabayan ng mga tila common sense, no? Common sense nga naman, no? Sino nga ba naman ang mayor ng Davao City, di ba? Ibig sabihin ba, eh, inutil yung anak mo. Ganun lang yun, no? So, ang mga DDS ngayon, kahit si Duterte ngayon, yan sila Sara, sila Baste, kung gaano man sila kabastos, no? Pati yan si Pulong, gaano man sila kabastos, may mga tatayo at matatayo palang mga vloggers na hindi matatakot sa kanilang kabastusan o sa kanilang pananakot, sa kanilang mga pakwela, no? Kahit ako, ang inyong lingkod, ay sinasagot natin yan, no? Sinasagot natin yung kanilang mga argumento, no? At saan man mag-usap, sa korupsyon man, no? Yung paglustay ni Sara sa kanyang 125 million. Tayo, mayroon tayong mga ebidensya dyan. Dahil nandiyan naman sa Congress eh. Pinag-usapan sa Congress at sinuportahan ng COA yan, no? Kaya kahit na anong gawin ng mga DDS vlogger, no? Na sinisiraan lang sila, pinopolitika lang sila, <clears throat> eh hindi yan makakatinag sa paniniwala ng tao na may mga katiwaliang nangyari, may kriminalidad na nangyari, no? So, Isa tayo, no? Isa tayo sa naging masaya na itong si Atty Claire Castro ay nasa panig ngayon ng Malacanang, no? Hindi natin sinasabi na dahil nandyan siya, eh, magiging perpekto na yung BBM administration. Ang sa atin lang, at least itong pang-iintriga, no, ng mga DDS, ng mga grupong Duterte, kaya mawakasan na at mailagay na sila sa isang tabi, no, doon sa basurahan, no? Kasi ang gusto na nating mangyari ngayon ay ang bantayan na lang natin itong Administrasyong Marcos, no? Kung aahon na ba talaga tayo sa panahon niya. Itong panahon ni Duterte ay ang dapat diyan ay managot sila sa ginawa nilang kriminalidad, no? Pagbayaran nila yung ginawa nila sa mamamayang Pilipino. Yun na lang ang gusto natin mangyari. Dapat matapos na yung ginawang pambubudol, ginawang pangungurakot ng mga Duterte at ng kanyang mga alyado. Matapos na tayo dyan, no? At dito haharapin natin itong bagong administrasyon. Babantayan natin kasi inuulit ko nga, tulad nung isa din sa hinahangaan natin na si Attorney Recto, kung saan tama doon tayo, no? Kahit kailan, no? Kahit pa pumili ako kay Leni noon, kung gagawa si Leni ng kapalpakan, ay kahit ibinoto ko siya, no? Magsasalita tayo kasi lagi naman kasi ang pinapanindigan natin ay para sa taong bayan, kabutihan para sa taong bayan, kaunlaran para sa taong bayan. So wala tayong pinipili, no? Tulad ngayon, mananawagan tayo na pwede ba tigilan na natin yung mga trapo, yung mga traditional politician? Pwede ba kumuha tayo ng mga bago galing sa ating hanay? Katulad niyan, sila Luke Espiritu. Once na manalo yan, babantayan pa rin natin. Ang inyong lingkod, si Cardo Kritiko, ay magbabantay pa rin dyan. So hindi tayo natatapos sa pagboto ng isang kandidato at kung manalo na eh titigil na tayo. Kahit may ginawang kapalpakan, ay hindi na tayo magsasalita. No way. Kasi hindi naman tayo naging vlogger. Hindi tayo nagiging tagapagtanggol ng mamamayang Pilipino kung Sa isang politiko lang na kinampihan natin, eh, hindi na tayo magsasalita kung mayroon siyang ginawang kapalpakan, no? Kaya ako ang inyong lingkod kung hindi niyo pa rin ako kilala, no? Panahon pa lang ni La Ramos, no? Panahon nila Erap, patuloy tayo nagsasalita, no? Kasi ang gusto talaga nating mangyari ay mapaunlad na ang Pilipinas, no? Kahit binoto ko si Erap noon, wala pang YouTube noon. So, pag napapasama tayo sa mga rally, nagsasalita tayo laban doon sa katiwalian ni Erap. Kahit binoto pa natin siya, kahit binoto ko pa siya. Kasi naninindigan na tayo, ang aking sarili, ay naninindigan na ako na para ako sa taong bayan, no? Ang ginagawa kong pagsasalita, pag-criticize, ay para sa mamamayan at walang sino man na nasa likod ko, maliban lang sa kabutihan ng taong bayan. Yun lang pinanghahawakan natin. Okay, so diyan lang muna tayo, no? Bantayan natin yung bakbakan na magaganap, no? Dito sa may katuwang na kahit papano tayo at yung panig ni BBM, at least may katuwang laban dito sa mga maintriga, mga bastos na mga <laughs> vlogger ni Duterte o ng mga Duterte. Okay, maraming salamat at ingat tayong lahat, no? Sa mga kabisdak nato, amping tang tanan.